Kain na!
Ah, sige po, kain.
Uy!
Ay, bago na naman yan ah.
Yes, ayan po ang aming karinderya at special
Mix, mix.
Oh, may halo-halo.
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 Ayan, ang hanap buhay namin ay pagtitinda.
Oo.
Nagtitinda kami dito sa karinderya.
Masarap ang mga ulam namin.
Ang aming napapagbilan, marami-rami din naman. May mga ulam pata, pasahita, longgonisang mapayat.
Pata ba yan?
Uy, may isdang mataba.
Masarap.
Wow, ang palaya mapait.
Hoy!
Uy, ayan ang mga tinda namin.
Oh, meron pang pinatig
May customer na mataba. Oy!
Oy.
May customer na.
pinatigas na palaka.
Magkano sa palaka?
Ayan.
Mura lang yan.
Ay, Suki! Halika! Ay, Shoki! <laughs> Shoki, kain
Ano
Shoki yan eh.
na!
ba? Suki ba o shoki?
Halika! Suki! Kain na mga Shoki!
San?
Oh.
Oh, ang lakas.
Ah, maganda.
Ang dami niyong customer, Lola, ah.
Opo, nako, nagdadatingan sila.
Ito ba lightscape? Tapos na?
Hindi lightscape yan.
Ay, di ba to? <laughs> Ano kasi? <laughs> Naka-gray.
Kumuha ka. May, malapit ba ang bahay nyo rito? O kumuha kayo ng silya nyo, pambihira, kakain kayo, wala kayo silyang dala.
<laughs>
Bring your own chair pala dyan.
Siyempre.
Oh, malapit lang naman kasi.
Yes, mga Santa Clara,
O, kaskasin mo to. Yelo.
Oh, ang sarap nito.
Pin.
Oh, may kantahan pa.
Pinompino.
May merong entertainment.
May libre kantahan pa. Entertainment, kami po ay pagbilan ninyo ng pagkain, hustong-husto.
May po ay nyo. Sige na ka. To.
Pag natikman nyo ay areglado.
Lagi na lang karinderya, may
Ang
Ang sabi na yan, ang
dancer.
sabi ng iba,
sabi.
Ano sabi?
Ano?
masarap ang longganisa.
Ano?
Ay, oo naman.
Ang sabi ko naman,
Ha?
Ano?
konforme sa longganisa,
Of course naman.
Mm.
meron may kasama,
Mm.
Oo.
may nagtatawag pa.
Hoy, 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 hindi kayo!
Meron naman.
Ang masarap na longganisa ay yung nag-iisa.
Ano yon?
Santa Clara, Pinompino, karinderya ay bilan nyo ng pagkain, walang presyo. Pag natikman nyo ay areglado. Ikaw naman, sister.
Ay, tapos na. Kasi isang set lang daw yon.
Hoy, ano? O-order ba kayo? Bawal ang nakikisilong.
Ikaw naman, ate, sa halo-halo mo, ang sabi ng iba.
<laughs> Isang set lang yon mamaya daw.
Oh.
Ay, sans, okay, sige.
Oo.
Ah, ah.
First set pa lang.
Okay, ito. Oh, ito baka itong mga customers natin, baka may request kayo. Anong mga
Ah, ah.
Anong gusto niyong kantahin namin?
request ninyo? Bahay Kubo.
Bahay Kubo, napakadali. Music, please.
Bahay kubo kahit monte, ang halaman doon
Monte. Ang baba.
Doon ay sa eh,
ay mayroon syoke, singkamas at talong,
At
talong, ilias,
Talong.
sigarilyas at mane, may sitaw, may bataw, kulane.
at mani. May bataw.
Yan, okay.
Ah.
Ang sabi ng iba.
Ha?
Ang sabi ng iba,
Paano natatapos?
Ayan, sabi ng iba. Ang sabi ng iba.
Para nasa harap ng ventilador, ah.
Ikaw naman, ate.
hindi ako marunong niyan.
Oy, paalala, may additional charge yan na pag nag-request.
Ikaw lang nakakaalam niyan.
Masarap ang kambing. Yan, maganda.
Mm-mm.
Ayan, yun, masarap ang kambing. Ang sabi ng iba.
Ayan.
Ang sabi ng iba, masarap ang kambing.
Ayan.
Oh.
Ang sabi ko naman, konforme sa kambing.
Ayan.
Ay, oo.
Ayan. Ano?
Ano?
Sarsyadong kambing.
May
May
May,
kambing-kambingan.
kambing-kambingan.
may kambing-kambing nga.
Ah.
May tunay na am. May iba pang kambing.
Ah, ah.
Ang gusto mong kambing.
Ang gusto kong kambing.
Ano?
Kambing na bade.
<laughs> Santa Clara.
Si Tinora nagtapos.
Ilong Pino. Ang galing. <laughs> Kami po ay bigyan nyo ng customer, walang talo.
Bigyan.
Pag natikman nyo ay aprobado.
Ano? Hop!
Ay!
Okay, thank you for coming to our...
Kumain kayo, kumain kayo. Bakit kulang pa ng halo-halo dito?
Ikaw nagbebenta. <laughs> Ikaw.
Sharing ba ito?
<laughs> Nangangayaya, nangangayayat yung tindera mo kasi.
Bawal tambay, oh.
Di ba ang halo-halo nyo, only ice?
Ay, opo, un, only ice po yan.
Mm-mm.
Ah.
Oh, oh,
Opo.
Kinakamay eh. Nakita ko eh.
extra ra, extra ice.
Oy, ikaw, nakukulang ka
Extra ice.
Extra ice.
sa yelo.
Oh.
Dagdagan mo yelo yan.
Eh, kinakamay eh.
Eto din eh.
Only ice yan, only ice.
Ito na.
Only ice.
Hands-on. Yan ang hands-on.
Kinakamay?
Hands on to. Ayaw namin magpaturo.
Hands-on.
Gusto, ayaw magpa kami talaga.
Oo. Siyempre.
Ikaw, iha, yung kutis mo, hindi na maganda.
Oh, eto, oh, sa'yo.
Oh, eto, yeluhin mo yung mukha mo. Ayan, ayan.
Hoy, sandali lang ha. Ate, ano ba yung sinabi ni Caitlyn kahapon?
Ano?
Yung susuportahan daw niyang, mukhang maganda yun ha, pag-aaralin si Yaya, tapos sa magandang business school.
Saan daw?
Sa magandang business school daw.
At bukod doon, bibigyan pa raw tayo ng allowance. At hindi lang yun, pampati pampagamot mo, ate.
Oh.
Pumayag ka na, huwag ka nang umarte.
Pumayag
Andali, bakit ako ang bibigyan ng allowance? Ako ba ang mag-aaral?
Hindi, may allowance si, si Yaya, tapos ikaw naman may allowance ka para sa gamot mo.
sa gamot.
Tulong!
Tulong.
Tulong!
Ba't ako magagamot? Ayoko na magamot.
Hindi naman yung pang-addict, yung gamot yung maintenance mo.
Ano ba kayo? Ang dapat na magdesisyon niyan, si Divina. Ano ba?
Ano?
Bakit?
Sira na naman ba ang ano mo?
Lumalayo na nga ako. Ano ba?
<laughs> Nasobrahan ka sa halo-halo.
Sumunog ba?
Eh, may daga.
Ay, antayin na ito. Ganito, ano?
Sobra sa Santa Clara yan eh.
Mm.
Habang tayo ay nagses...
Ay, sabi ng iba, may hangin daw ako.
Ano? Ano yan?
<laughs> O, sige, ano may sasabihin mo?
Ang sabi ko, asikasuhin muna natin itong mga customer dito. Antayin natin si Divina kasi galing yun sa eskwelahan. Pumasok siya. O, pagdating niya, saka natin kausapin.
Nakapasok na pala siya?
Oo.
Sige.
Maaga, nagising kanina.
Maaga siyang tumayo.
Oo, masigla na. Okay na raw siya.
Ay, nako, mabuti naman at uh, wala na siya.
Oo.
Nakabalik na siya. Bigla kasi kahapon kung ano nangyari doon sa bata.
Ano ba yun?
Diba? O, sige, sige.
Asikasuhin na. Antayin na lang natin si Divina.
Bugawin mo na yung mga langaw. Pambihira naman yung, ang, ang tawag dito? Yung ubi mo, nag-iimbita ng langaw. Chupihin mo naman.
Baka sira na. Maayos ba yan?
Nako, mahirap yan. Ay, nako.
Alam mo, hindi natin dapat basta-basta pinagkakatiwala yung apo natin.
Oh.
Naisip ko rin yan kagabi.
Oh, bakit?
Lalo na't hindi natin kakilala yan si Kathleen.
Nako, oo nga, no?
Walang Kathleen, Caitlyn.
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 Alam mo na ma matanda na ako.
Si Dudang, si Dudang.
Oo.
Wow, ano sabi?
Si Dudang. Alam mo, sa bagay, no?
Hindi naman.
May mga tao nga, yung iba nga, di ba? Ang ganda na ng muka, pero ang sama ng kalooban.
Oo.
Eh, si Caitlyn pa kaya, di ba?
Ay, grabe.
Bakit?
Meron kasi na mga tao na, hindi,
Ano ba problema kay Caitlyn? Maganda naman ah.
Bakit ba nagre-react ka?
meron kasi mga tao na akala mo mabait yung itsura,
Oh.
Oo.
pero yung pala ay masama pala yung ugali.
Yun na nga ang sinasabi ko. Mabait ang itsura, pero masama ang kalooban.
Mas maloob.
Eh, yung iba, masama na ang itsura, bako baka masama pa kalooban yan.
Eh si, si Caitlyn? Ay, nako ha. Teka lang ha.
Mahirap, ha?
Para